Pangakong trabaho sa bansang Cambodia. Di umano'y gawa-gawa lang. Yan ang reklamo ng mga kasangbahay natin kasama natin ngayon sa studio matapos mabiktima ng katransaksyon pawang mga illegal recruiter.
Ayan na naman, paulit-ulit lang to. Eh, sa Europa, sa Middle East, anywhere in the world.
Opo, sir. Oo.
Ang dami talagang ah, nabibiktima ng illegal recruitment.
Yes. Opo.
Kaya ugalihin nyo manood ng sumbong nyo para hindi kayo <laughs> maging biktima.
Oh, so okay lang po ba sa inyo banggitin ang ating ang pangalan ng ating complainant?
Ayan.
Hello.
Complainant. Di, nandito sila.
Okay lang po, ma'am.
Andito nga. Ay, okay na. Sige.
Opo, ma'am.
Sige po, sir and ma'am. Magpakilala po kayo.
Ah, good afternoon po. Ako po si Jocelyn Malazab Herrera, taga one oh eight Mayon, Quezon City po.
Okay, si sir naman.
Ako po si Michael John Mabun. Ah, taga-Aparri po ako pero nagtatrabaho po ako ng Navotas.
Malasab eh. Iba nagka, kuya.
Opo, sir.
Oo. Pares kayo? Oh, anyway, ah, sino po yung nirereklamo niyo at ano po yung nangyari?
Mm, no, iba na.
Ah, nirereklamo po namin, sir, si Mylene Bedanya na pinangakuan kami ng trabaho sa Cambodia at kumuha siya sa...
Mukhang Ibanag din mga to ah.
Kinuhanan po.
Opo. Iba nag lahat,
Opo, opo, sir.
Lahat, Ibanag.
attorney. Opo.
Taga, taga saan itong mga nirereklamo?
Taga Aparri po.
Aparri po.
Aparri.
Aparri, saan?
Mm. Opo.
Sa Punta or sa Minanga?
Sa Bisago.
Bisago po. Bisago po, sir.
Bisago, sir.
Oh.
Attorney.
Sige.
Okay, sige.
Yun po, yun po sir, ah, pinangakuan kami ng trabaho. Tapos pina, kinuha, kumuha sa amin ng pera, pinabayad sa amin ng medical, tapos ano, plane ticket, tapos ah, ikama. Yun po ang hiningi niya sa amin. Marami pa po kaming mga kasama, sir.
Marami kayo. Large scale na to, attorney ha.
Opo, marami po kami, sir.
Tingnan mo.
Opo. Ma-
Magkano?
Oh.
Magkano ang nakuha
Ang nakuha sa'yo.
Ah, sa akin po, sir, forty plus ang nakuha niya sa akin.
sa inyo?
Ta- tapos natanggal pa ako ng trabaho ko dahil sa kanya.
Nagbenta ka pa o nagsanla ka ba?
Nagsangla pa po yung nanay ko ng ano po, ng alahas.
Yun. Mahirap.
Nako.
Opo.
Isimab naman.
Ako po ay fifty-six thousand po ang nakuha sa akin.
Okay?
Cash money po yun. Na, opo, na, na, opo, nangako po siya na ah, may negosyo po siya.
Cash money. Ipon mo yan.
Pero nung pinuntahan po namin sa Cavite, wala pala po yung business na inaalok siya ah, sa amin.
Pero ma'am, ikaw, para magtrabaho sa...
Nagtatrabaho po ako sa private, private.
Deb, anong pangako sa'yo?
Parehong bansa po kayong Cambodia.
Di, hindi po, ma'am.
Ano po?
Ano lang po, meron lang po siyang pinapangako na negosyo sa amin.
Iba naman yung kanya.
Dito sa Pilipinas.
Investment.
Ito investment.
Opo, opo, opo.
Ikaw, sa Cambodia.
Trabaho po sa Cambodia, sir.
Uy.
Opo.
Ah, ayos ah.
Marami pa po, po kami, sir, na ano na scam niya sa totoo lang po, sir.
Sana sinabihan mo na pupunta ka dito.
Kasi kasi sir, yung mga kasama namin nasa probinsya po sila, sir. Ma- mara- may mga blatter na po sila.
Saan, saan probinsya, kuya?
Sa Aparri po, sir.
Aparri.
Meron din sa mga Cavite, sir, na, na ano.
Taga, taga Aparri kayo, mamin?
When, sir?
Doon, ikaw.
Sir, gusto ko malaman saan nangyari yung transaksyon ng pag ano.
Ah,
Ah, sa amin po, ma'am, sa Cavite po, sa Bacoor, Cavite.
Cavite. Kayo din po, Cavite.
Paano kayo kababayan nyo? Kakilala nyo personal?
Kakilala ko po namin personal.
Ayan ang maganda, kakilala, di ba?
Ah, okay.
Pwedeng habulin.
Kilala po.
Hindi online to.
May nire yeah, may nire-represent siyang company.
Ah, wala po, basta po, ah, sabi, nag interview pa nga daw po sila, eh sila po yun.
Alleg, ano, wala.
Ah, nagre-recruit po sila, then ah, nagpapanggap pa yung ano, Jomer na N B I, according to them, opo.
At yung, ah, yung, opo. Yun,
Ah, so yung case ni Sir sa illegal recruitment, yung sa inyo naman po ay sa investment.
Ah, opo, mag invest daw ng business.
Okay, medyo ano to.
Opo.
Yung mga ganyan ba, sir, na recruitment, wala bang sa website ng O W A or D F A
Meron. Oo.
Meron.
Hindi, actually, kompleto yan.
na sino yung mga le- legit?
Authorized, ano lang ma'am.
Paulit-ulit naman na yung mga O W A natin, mga counterparts natin na sinasabi nila. Kaso lang, ah, marami pa rin tayong mga kababayan na hindi nila tinitignan yon.
Ina. So sa part po ninyo, hindi nyo po chinek kung yung kausap nyo po ay kasama sa mga certified na,
Oo, very pa kwan sila. Ah.
wala po, ma'am, kasi taga sa amin po, tiwala po kami sa kanya, ma'am,
ah,
Oo.
sobra.
nako.
The anyway, Action Center, na-find out na ba natin tong kwan? Ano bang agency to?
Wala po siyang
Walang
Wala daw siyang
agency, ma'am, wala
pangalan.
Walang
agency, sir.
po, wala.
Eh.
Uh.
agency, sir.
Basta si Kwan lang siya.
Individual nga eh.
Si...
Si Mylene
Ang pangalan nung nirereklamo.
Mylene, Mylene Bedanya.
Bedanya and Jomer Miramonte.
Na, na-contact ba natin ito, mga inirereklamo?
Opo, opo.
Si Mylene Bidanya at
Jomer Miramonte.
Jomer Miramonte na nasa Cavite ngayon.
Opo, sir. Doon nakita daw sila, sir, sa ano, doon din sa pinangkunan na sa amin ng pera sa Sogo po, doon sa Bacoor. Doon po sila lagi, sir, nag-i-stay nung nakunan kami ng pera. Pinag-stay pa kami doon, sir, ng kulang dalawang linggo.
Dapat kontakin din natin yung hepe ng Tabacorian, ano?
Oo, sir, para dun po.
Mm.
May,
Para alamin kung saan sang address po.
yung ano po, sir, sa Bacoor General Trias, Cavite, sa may Sogo po, sir.
So, alam niyo yung opisina, bahay?
Opo. Ay, hindi po, sir. Basta ang inaano nun sa amin, sir, sa Sogo po kami.
Nagkikita lang sila sa labas.
Gusto ko malaman, uh, nung nagbayad ho kayo ng uh, pera, ano po yung ebidensya na kayo po ay nagbayad? May resibo po
Oo, may mga
Wala
bang binigay sa
dokumento.
po, ma'am.
inyo?
Nak.
Through C C T V po, ma'am, ang ano, dun sa may labi ng Sogo. Wala, opo, wala po siyang binigay.
C C T V. Pero kailan po yon?
Hindi, anong, anong binigay mo yung pera? Walang kasulatan?
Wala po, wala po, sir.
Nako.
Binigay mo na lang?
Opo, opo sir, kasi sabi niya, eh, kukuha siya ng ano, ibigay niyo yung pera, tapos kukuha ako ng plane ticket, saka niyo makukuha yung mga binayaran niyo. Ganun po ang sabi niya, sir.
Yung transaction sa text messages.
O, meron po, ma'am. Mga convo kami.
Meron, sige. Uh, nung nag-abot ka ng pera, may iba ka pa bang kasama? Na mamagta- madami kayo.
Marami po po, ma'am. Lima po kami.
Okay, sige.
Opo, lima po kami, ma'am.
Okay.
Merong sa lahat ng mga kasamaan mo, walang resibo.
Wala po kaming lahat, ma'am.
Mm, sige lang. Ah,
Attorney, yung C C T V ng Sogo, di ba? Hindi naman yan forever na sinisave nila unless ni-request ng court.
kailan yung transaction na yan?
Nag-request na din po kami, ma'am, ng, ano, ng C C T V dun sa ano, Sogo.
Police report.
Pero sabi nila, for investigation na lang daw, sabi nila, ma'am.
Sino may sabi?
Yung ano po ng C C T V, ay ng ano po, sa
Okay, refer din natin to sa hepe para matulungan
Oo, sir,
Sogo.
kayo ng hepe.
para ma-
Okay?
Yeah.
Sabihin niyo lang yung araw na yon, date.
mm, maipa-reserve.
Mm.
Tandaan niyo yung date ha, baka magkamali tayo. Anong araw po yun, sir?
Yes, sir.
<laughs> Hindi.
Ano po?
There must be a complaint kasi para makapag-request talaga kasi not all, ano sir, lalo na Sogo, medyo uh, ano yan sila, uh, mag-iingat yan sila sa pag ano.
Oo. Ano, anong araw yun?
June po nun, sir, ng ano na kami.
Ha?
June po, sir, June.
June.
June?
June twenty-one po, sir.
Tandaan mo, kuya nga, yung oras, yung araw, para pag nag-request, tumbok kagad.
Po, sir.
What about sa iyo, ma'am? Anong ano, ang proof na nagbigay ka ng pera?
Wala po. Pero may ano po ako, may witness po ako na kinuha po niya yung pera.
Mga text messages ninyo, communication.
Meron din po, pero dinilit niya po yung iba. Pero may na-retrieve, may na-retrieve din
Bakit iba yung modus operandi niya sa iba? Iba rin kay
Iba, iba sir
po.
ma'am eh.
ito, investment.
Sir, investment
Marami po kami.
May kasama ka
scam.
Marami po.
na investment din?
Mm, sige sir.
Opo.
Bakit kayo nag-invest? Ano, bakit? Kakilala mo talaga?
Ah, kakilala po namin, kaya po nagtiwala kami sa kanya.
Oo eh, tiwala daw.
Taga-Aparri din.
Opo. Magaling po siya mag...
Hindi ba siya nahiya? Mga taga kababayan niya mismo.
Apa, kaya nga.
Di ba?
Hindi pa, hindi pa sa amin iba, sir. Pa, para magkakadugo po kami, opo, sir.
Hindi iba, kamag-anak pa.
Attorney, para maging large scale, ilan dapat ang complainant? ten ba?
Madami, di ba? Um, hindi naman kailangan.
Tatlo lang.
Kasi para, kasi,
<laughs> More than three.
Oh.
kasi dapat maganda, mayaya nyo
Three or more pala. Three or
Three or
po.
more.
more.
No, ma- maganda
Tatlo, tatlo.
Three or more.
sir, mayaya nila yung mga iba pang nabiktima.
Opo, sir. Opo. Pupunta sir.
Sabay-sabay silang magreklamo para maging large scale yun.
Sabay-sabay kayo mag-complain, ha?
Three or more.
Oo, kasi non-bailable yung pag large scale.
Ano ba naman ito, kababayan? Kamag-anak ka pa naman. Yung mga pinaghirapan ng mga kamag-anak mo.
At may iba daw, at may, Ma'am Gemma, may iba daw mga ano,
Ha?
Oo.
uh, biktima pa na nagpadala ng kanilang video.
Ayan.
Oh, so baka pwede nating mapanood yon. Yung mga, sir, okay lang ba panood natin yung mga video ng mga complaints, ng mga nabiktima?
Sige, attorney, pakita natin. Yan na nga bang sinasabi ko, Jeme at saka attorney, dadagsahin na tayo ng complainant.
Kaya nga, sir.
Pati ito si chairman na biktima.
<laughs> Pero maganda, di ba? Good problem.
Oh, sir, yes, sir.
Kasi gusto natin matulungan yung ating mga kababayan. Pero, hindi talaga paulit-ulit.
Ano to?
Complainants po na nabiktima.
Laban kay at
Montelabao.
o Jomer Lab, Labao. Iba nagto eh. Miramonte at saka si Mylene Bidanya. Ma'am, sir, maawa po kayo sa mga kababayan nyo.
Kaya nga,
Sa mga nakakakilala sa kanila, pakisabihan lang po na bukas naman ang ating programa para marinig ang panig nila. Bakit nila inistapa, niloko daw itong mga kababayan nila dyan pa sa Punta Aparri, Cagayan.
kababayan nila.
Di ba? Ay, Aparri, Cagayan lang.
Aparri Cagayan, attorney.
Na-assign po kasi ako doon sa Punta.
Opo, sir.
Bay, nakuha ni Maylin ng thirty-five thousand. At ang mga ebidensya ay nandito sa akin. Hmm.
Live ba si Kuya?
Nandito sa akin yung mga
Hindi sir, video lang
Video lang?
ebidensya na talagang uh,
din.
Taga-Aparri din si Kuya.
nakuha niya sa akin. At pati yung ano, pictures nandito, nandito, kumpleto ako sa ebidensya. Kaya hindi siya makakapagkaila sa akin. Ayun lang.
Yung C I D G.
Okay.
Siguro, sir, magandang matanong natin, sir, si Lieutenant Colonel Berlito de Guzman, ang Assistant Chief ng Anti-Transnational Crime ng unit ng C I D G.
Mm-mm.
So, meron pa pong mga iba pang video na nagrereklamo laban dito, no?
Baka meron pang ano.
De, pakita muna natin mga nagrereklamo.
O, sige, sir.
Ah, tuloy-tuloy lang. Para makita nila na itong dalawa na to ay, oo, hindi lang sila sir at mamang na biktima.
Hindi lang silang nabiktima. Marami pa. Yes, sir.
Ito pa.
Ako po si Kenny Dane Ramos na nakuhanan ni Mylene Lubi ng mahigit forty K. At pinangakuan po kami na magkakaroon ng trabaho sa barko. Yan lang po.
Wala na? Wala na, wala nang mga nasa video. Anyway, kausapin natin ang resource person natin si Lieutenant Colonel Berlito de Guzman, ang Assistant Chief ng Anti-Trans National Crime Unit ng C I D G. Ber, magandang tanghali sa iyo, Lieutenant Colonel de Guzman.
Yes, sir. Magandang tanghali, sir.
Okay, narinig mo yung mga uh, reklamo ng ating mga kababayan, Ber?
Yes, yes sir. Oh, napanood ko rin, sir. Uh, na-take note.
Okay, ano ang ma-advise mo? Ano dapat ang gawin nila?
Ah, sir, for immediate uh, ano, sir, ah, action, sir. Ah, number one, yung walking complainant natin yan, sir, pasusundo ko ngayon.
Okay, action agad.
Dapat dala dito sa opisina para ma-imbestigahan agad, sir, din yung mga ibang complainant para makuha rin namin detalye din, sir, mga ibang complainant, sir.
Aksyon agad!
Magagawa ng paraan, sir, para ma-file ang kaso.
Ano ang mga pwede nilang dapat na dalhin dyan na madokumento?
Yung proof of payment, sir, or certificate sa D M W, kami na rin na mag-facilitate, sir.
Okay.
Ah, importante, sir, makausap namin sila personally, sir.
Yun, importante, kuyang.
O siguro sir, tatanungin ko si ah, Sir Michael. Sir Michael, meron na bang, baka meron na pong ah, record ng complaint dito sa inirek, inirereklamo? Kasi medyo madami na pong biktima eh. Ay, hindi, si, <laughs> si Michael pala.
Okay.
Si, si Lieutenant Colonel De Guzman, sir.
Si Sir, si Lieutenant Colonel Guzman.
Ah, meron na kayang record kayo dyan or meron na bang ah, complaint na nakarating sa inyo?
Ah, so far, ma'am, uh, chinek ng investigator natin, wala pa lumalabas sa data files na ma'am.
But anyway,
Mm, okay.
Pero do double check na ma'am when uh,
papasundo niyo na ngayon.
Yes.
complainant magpunta po rito, ma'am.
Relax lang kayo, mama. Huwag muna kayo umalis. Dahil nandyan yung uh, hatid sundo serbisyo <laughs> ng Sumbong N'yo, Aksyon Agad.
Aksyon agad.
Okay?
Ah, sige po. Ma-
Salamat po, sir.
Oh, eh, standby lang muna.
maraming salamat.
Yung mga, yung mga complainant natin, huwag muna paalisin. Nawala na iba. Ano? Okay, maraming salamat po, Sir Michael and Ma'am Jocelyn.
Thank you po. Thank you po.
Mga kababayan natin sa Cagayan Valley.
Sa hirap ng buhay ngayon, sir, no? May mga siraulo talagang nambibiktima, sarili nilang kababayan, eh. Hindi na sila nahiya.
Oo, grabe ba?
Pero ulitin po natin uli ha. Kaya, kaya sinasabi ko sa ating mga kababayan, kahit sa mga pinupuntahan natin, na ugalihin niyo pong manood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad para ma-forward kayo, matuto rin kayo, kagaya namin, para hindi po kayo mabiktima.
Oo, sir.
Pag hindi po kayo manunood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad, malamang at malamang na mabibiktima ka.
Mabibiktima talaga. Mabiktima. Yes, sir.
Oh.